Ayan guys, good morning, good afternoon, good evening sa ibang mga lugar dyan na nanonood. Kung napapanood nyo po ito, uh, ito po yung continuation ng ginagawa kong maliit na kulungan ng aking baboy ramo. Ito po, done na po yan. Lalagyan ko na sana, lalagyan ko na lang yan ng yero sa palibot. Ito, ipa na lang po dyan sa bukay na yan. At dito na lang po ay lalagyan ko ng, ito po yung sisementohin ko lang itong kaputol na to. Ito. Ayan. Itong kaputol na to, ito yung sisementohin ko. Sisementohin ko siya. At dito yung kulungan. Dito yung daanan. Dito na rin yung kainan nila dito kung lalagay. So, bili pa ako ng semento, kinulang. Yan. Ito, semento po ito. Ito, yero lang yung tabing niya. Ito yung mga yero nakahanda na yan. So, lalagyan ko na lang po ito. Papakita ko sa inyo pag nalagyan ko na yan ng lupa lang po ito. Ang plano dito, uh, lalagyan ko ng, yun nga, buhangin, yung buhangin galing sa dagat. Kasi medyo salty yun eh. Para hindi naman siya langgamin or pasukan ng mga insekto. Yan. Tapos lalagyan ko siya ng ipa. Yan. Ito, maliit lang. three by one. Bali, three meters lang po ito. three meters. Ito mga one hundred thirty ang lapad. Ang haba niya three meters. Yan. Yung mag-ina kong baboy ramo ang lalagay ko dyan. Kasi nandun sila sa putika, nandyan. Inalis ko na nga yung ibang baboy dito kasi nagpuputik siya. Nilagay ko na po dito, yan na po kanina. Ma- maulan po kasi lagi dito sa Bicol. Ito ang aking mga alagang itik. Nilagay ko rin sa taas kasi napuputik sila. Ayan yung mag-ina. Ito yung aking mag-inang baboy ramo. Ayan. Hmm. Ayan o, kasi pangit po yung kulungan nila eh. Oh. Kawawa naman yung biik. Wala pa namang vaccine yan. Hmm. Isang babae at isang lalaki po yan. Sayang nga at dalawa lang yung anak niya. Unang pa panganganak niya ito. Ayan. Sila po yung mailalagay ko dun. Papakita ko sa inyo dun sa ginagawa kong parang kulungan walang babuyang walang amoy yun. <laughs> Kasi yung ipa yung Ipa yung kay niya, beddings niya na may buhangin. So, sila po ilalagay ko. Hop! Negra, ano yan? Ito yung aking mama pig na native. Yung nanay nila. Nanay ng mga native ko. Buntis na po ito. One month na. Ayan. Mga by April or eh, April yata. Ito buntis na rin niya. Lahat buntis po ito eh. Actually. Itong native ko buntis na rin ito. Pinasampahan ko na rin po yan eh. Kaya habang walang nabenta na po yung mga baboy ko rito. Yung pinakita ko sa inyong uh, apat na nandito, saka isa doon sa dulo. Nabenta na po yun. Ayan. Kaya sila muna nilagay ko rito, itong mga native. Sinampahan niya na rin yan. Ayan yung nanganak na hindi nagtuloy, ay hindi niya pinadede. Pinagsama ko sa sinampahan niya nung bali binulugan siya. Ewan ko mabuntis yan. Plano ko na maibenta yan. Ito yung isa, buntis na rin. Ayan. So, yan muna po ang aking gaganapan dito sa aking munting kulungan. Yan, ang top view. Yan, pakita ko sa inyo, semento na po yan at may mga dingding na po yan. Lalagyan ko na po yan ng ipa, ng hukay na yan. Yan, thank you. Thank you for watching. God bless. Uh, salamat po sa mga nanonood or nagsusubscribe. Thank you. Kung magko-comment po kayo, ma kung may mga comment po kayo, okay lang po, baka masagot ko po tungkol dito sa mga native pig. Thank you so much and God bless. Mabuhay.